Welcome sa episode 2. May grupo ngayon na tinatawag ng Monster Worship. Hinihikayat nila ang mga tao na pumanig na lang sa mga halimaw. Sobrang natakot na kasi ang mga taong ito kaya gusto nilang sundin na lang ang mga halimaw dahil hindi sila mananalo. Ang solusyon nila ay magsasakripisyo sila at magpapakain na lang sila ng dahan-dahan para maiwasan ang pagkaubos ng sangkatauhan. Parang magiging farm ng tao. Hindi sang-ayon ang lalaking ito kaya naisipan nilang siya na lang ang unang isasakripisyo. Sinugod nila ang lalaki pero saktong nandito si Garou at pinitik ang sumugod na lalaki. Naiinis si Garou sa katangahan ng kilusan nila. Ito pa lang ang ginawa ng mga halimaw ay nawala na ng lakas ng loob ang mga tao. Paano pa kaya kapag nagpakilala na siyang pinakamalakas na halimaw? Dumadami na ang karahasan at krimen. Sumasabay na sila sa pagwawala ng mga halimaw. Ayon kay Garou, hindi porket nagwawala ang mga halimaw ay palilipasin na lang ang mga krimen nila. Kasalanan kasi ito ng Hero Association dahil kulang ang aksyon nila. Mas lumalakas ang loob ng mga masamang loob. Mayroong lalaking lasing na nagwawala ngayon. Katwiran niya ay mamamatay din naman sila kaya gagawin na niya ang lahat ng gusto niya. Napadaan si Garou dahil papasok siya sa kainan. Pinalayas niya ang lasing na lalaki kaya nagalit ang lalaki sa kanya. Madaling naagaw ni Garou ang kutsilyo kaya sobrang natakot ang lalaki. Umalis ka na. Sa loob-loob ni Garou ay sinasabi niyang mas matindi pa siya sa mga halimaw dahil sa presensya pa lang niya, matatakot na ang mga tao sa kanya. Nag-order ng steak si Garou. Sandali lang at naubos na agad niya ito kaya umorder pa siya ng madami. Kumain ng sobrang dami si Garou. Full charge na siya. Ang pagkakataon nga naman. Nandito din pala si Saitama. Busog na din siya pero nung magbabayad na siya, napansin niyang wala yung wallet niya. Nawala ata niya sa supermarket yung wallet niya. Gusto niyang tawagin si Genos pero kinukumpuni pa kasi siya. Biglang tumunog ang speaker ng kainan dahil may promo kasi sila. Nabanggit din nila na ligtas sila sa loob ng kainan dahil maganda ang security nila. Ligtas sila sa nakawan, karahasan at sa mga hindi nagbabayad. Meron silang tagapagbantay na dating hero. Tinamaan si Saitama at kinakabahan na siya. Bigla siyang tinawag ni Fubuki. Nagulat si Saitama. Hinahanap kasi siya ni Blizzard dahil hindi pa tapos ang pag-uusap nila kanina. Kung hinahanap ni Saitama ang Hero Hunter, matutulungan siya ni Blizzard. Pero kapalit nito ay kukunin ni Fubuki ang 70% ng puntos kapag natagumpay si Saitama. Umorder din ng large fries si Saitama. Gatekeeper kasi si Fubuki ng Class B dahil siya ang rank 1. Pinaparating na niya na makakaakyat lang si Saitama kapag may tulong ni Fubuki. Kasalukuyang rank 7 sa Class B si Saitama. Maibibigay ni Blizzard ang intel niya para mahanap na niya ang Hero Hunter. Gusto talaga niyang maging alagad si Saitama. Dumating na ang large fries at inabot agad niya ito kay Fubuki. Tinanggap agad ito ni Fubuki. May pinaplano itong si Saitama. Assuming naman si Fubuki, akala niya sasali na sa Blizzard Group si Saitama.
Hoy! Magbayad ka!
Natakot si Saitama pero hindi pala siya yung sinabihan. Hinabol niya yung tumakas at pinasa yung bill kay Fubuki dahil tumikim siya ng fries. Tuso din itong si Saitama. Nakatakbo si Garou at hindi nagbayad. Naalala niya yung sinabi ni Gyoro Gyoro na kondisyon para makasali siya sa Monster Association. Kailangang magdala siya ng ulo ng isang hero. Dito nakita ni Garou si Tareo na binubuli uli ng mga bata. Nagalit si Garou at pinatigil ang mga bata. Nagsitakbuhan na sila. Sinabihan niya si Tareo na iyakin kasi siya kaya lagi siyang nabubuli. Akalain mo, nagkita uli sila. Pinauwi na ni Garou si Tareo dahil gagabihin na siya at baka lumitaw ang mga halimaw. May tinanong si Tareo kay Garou. Napanood kasi niya yung pag-atake ng mga hero sa kanya. Tingin niya'y nagkamali lang sila kasi mabait si Garou. Prinotektahan siya ni Garou sa mga bala ni Death Gatling. Tapos ngayon ay linigtas siya sa mga bully. Tingin niya'y hero talaga si Garou. Nagalit si Garou sa kanya. Biglang dumating si Saitama kasi hindi nagbayad itong si Garou. Sakto ang timing niya kaya palalampasin na lang siya ni Saitama. Nakatakbo din siya dahil sa kanya. Nainis si Garou kasi ayaw siyang labanan ni Saitama. Ano bang hero name mo? Kalbong may balabal. Hindi narinig ni Garou pero wala na siyang pake. Kailangan niyang kumuha ng ulo ng isang hero. Sinabihan siya ni Tareo na pabayaan na yung bagong hero kasi pinalampas na yung ginawa niya. Iba ang dating nito kay Garou. Tingin niya'y kinakaawaan pa siya ng mahinang hero at ng isang bata. Tapos nung nalaman niyang buhay si Silver Fang, sa loob-loob niya ay masaya siya. Naiinis siya sa sarili niya dahil wala siyang paninindigan para maging isang halimaw. Kaya kailangan na talaga niyang gawin ito. Papatayin niya ang hero na ito. Ipapakita niya ang tunay na halimaw. Tapos ka na. Nasapak agad niya si Garou kasi ayaw niyang mahuli siyang kasama ang isang hindi nagbabayad. Wala pa din siyang kaalam-alam na tinalo na niya ang Hero Hunter. Napansin ni Saitama yung bata na may Hero Almanac. Tinanong niya kung kilala siya ng bata. Hindi siya kilala ni Tareo. Hiniram niya yung almanac niya. Wala yung pangalan niya sa libro. Umalis na lang si Saitama. Pilit na ginigising ni Tareo si Garou. Nagising si Garou at sinabi niyang umalis na yung hero na tumalo sa kanya. Hindi makapaniwala si Garou na natalo siya. Gusto niyang malaman kung anong klaseng hero yung tumalo sa kanya. Pero biglang may nagsalita. Nandito si King the Reaper at dismayado siya kay Garou. Ganon din si Insect God. Hindi siya tunay na halimaw. Pinapauwi na ni Garou si Tareo pero sobrang takot siya. Nakita na kasi niya ang halimaw na ito sa almanac. Si King the Reaper ay mahilig mang-kidnap ng mga bata. Tuwang-tuwa si King the Reaper sa batang kasama ni Garou. Gusto niya ngayong i-chop-chop ang bata at marinig ang sigaw niya. Magtutuos na sila ni Garou. Sa hideout ng Monster Association, natanong ni Phoenix Man kung bakit sila Insect God at King the Reaper ang pinadala niya para bantayan si Garou. Siguradong di sila susunod sa utos at baka patayin pa nila si Garou. Ibang-iba si King the Reaper. Pumapatay siya kasi trip lang niya. Kahit ang kapwa halimaw ay linalayuan siya. Ito'y para lalo pang lumakas si Garou. Isa itong pagsubok kay Garou kasi nag-aalinlangan pa din siya. Gustong wasakin ni Gyoro Gyoro ang katawan at isipan ni Garou. Kapag durog-durog na siya, gusto niyang makita kung kaya niyang magbago at lumakas.
Nabanggit ni Gyoro Gyoro na si Monster King Orochi ay katulad ni Garou na dating tao. Matapos ang maraming pagsasakripisyo at kabiguan, nagbago siya at naging Monster King. Si Gyoro Gyoro ang lumikha sa kanya. Kapag na-train nila ng maayos si Garou, siya ang magiging pangalawang katulad ni Monster King Orochi. Siya lang ang nakakaalam sa sikreto kung paano ito gawin. Inutusan din ni Gyoro Gyoro si Insect God na pigilan si King the Reaper kapag nawala siya sa kontrol. Kung sakaling mamatay si Garou, ibig sabihin, hanggang doon na lang siya. Maghahanap na lang uli siya ng bagong pag-eeksperimentuhan niya. Si Zombie Man ay binabantayan ngayon yung base ng Gorilla. Natunto na niya ang command center nila. Kumpirmado na niyang sila ang hinahanap niya. Balak na niyang sumugod. Trabaho nilang obserbahan si Garou kung karapat dapat talaga siyang sumali sa kanila. Naghanda na si Garou. Nagko-cosplay ka lang ba bilang isang halimaw? O tunay na halimaw ka? Naiinis si Garou sa kanila kasi sobrang lambot nila. Hinamon siya ni King the Reaper na patayin yung bata. Ayaw ni Garou. Nakita ni Insect God na tinulungan niya yung bata. Dapat ay itapon na niya ang pagiging tao niya. Ito ang paraan para makuha niya ang tiwala ng mga halimaw. Tatapusin nila ang sangkatauhan at kokontrolan ang buong mundo. Nakakahiya siya dahil natalo pa siya ng mahinang kalbong hero. Naghahanda na sila sa pagtutuos at pinapaalis na niya si Tareo. Hindi magawa ni Tareo sa takot kaya sinigawan siya ni Garou. Walang tutulong sa kanya, kaya kailangan protektahan niya ang sarili niya. Wala siyang ibang pagpipilian kundi ang magpalakas na lang. Naalala niya yung payo ni Garou noon. Hindi na nag-antay si King the Reaper at umatake na. Ginamit ni Garou ang Water Stream Rock Smashing Beast. Nahuli niya ang espada ni King the Reaper at binigyan ng malakas na sipa. Pero hindi napuruhan si King the Reaper. Tumakbo na si Tareo. Kalaban na ang turing sa kanya ni King the Reaper at Insect God. Dismayado sila. Pumorma na uli si Garou. Simulan na natin. Dito naman kay Zombie Man, matagal na niyang hinahabol ang mortal niyang kaaway. Ang organisasyon na ito ay gustong burahin ang sangkatauhan at baguhin ang mundo. Naalala niya yung hula ni Shibabawa na nasa panganib ang buong mundo. Tingin niya yung organisasyong hinahabol niya ay ang utak ng Monster Association. Kaya kinumpranta na niya sila. Nahuli na niya ang House of Evolution. Ang tingin ng nagtitinda ay customer lang siya. Nainis si Zombie Man kasi nagpapanggap pa sila. Kilala na niya sila kaya wag na silang magpanggap. Pero wala pa din. Kaya napilitan na si Zombie Man. Nagpakilala siyang si Zombie Man, isang hero na hindi namamatay. Baka naalala nila yung experimental sample number 66.
Oh, pasensya na boss. May tumapos na ng House of Evolution.
Inaya na lang siya ni Armored Gorilla na kumain ng takoyaki. At dito nagtatapos ang ating recap. Please like and subscribe mga kapatid.